Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell na lagi kong ginagamit. Kaya naman ay sigurado akong magugustuhan nyo ang spell na ito. Ang spell na ito ay kung paano hindi ka mawala sa kanyang isip. Lagi kang sasagi sa kanyang isip, dahilan para ma-miss ka niya, gustuhin ka niyang makita, mauhaw siya sa iyong atensyon, hindi ka niya na baliwalain at lagi ka niyang iisipin. Hindi ka mawawala sa kanyang isip. Paggising niya, pagtulog niya, at kahit ano pa. Ngayon, kumuha ka lamang ng kandila. Yan. Kahit anong kulay ng kandila, gamit man ito o hindi ito gamit, ay ayos lang. Basta kailangan mo lang ng kandila. Ngayon, ay i-visualize mo ang taong ito. Isipin mo ang taong ito at kung sino nga ba ang taong ito sa iyong buhay. Kung ano ang tingin mo sa kanya, i-visualize mo siya, isipin mo ang taong ito. Isipin mo siya sa paraan kung paano mo gustong isipin kanya. Halimbawa ay gusto mong makita ang kanyang katawan, ang kanyang mukha, gusto mo siyang mayakap, ganun rin ang mararamdaman niya sa iyo at ganun paraan ka rin niya maiisip. Ngayon, kapag tapos mo na yon, halimbawa ay tapos mo na nga i-visualize at isipin ang taong ito, kumuha ka lamang ng bay leaf o dahon ng laurel sa Tagalog. Kahit ano, kahit tuyong dahon ng laurel o kaya naman ay fresh, ikaw ang bahala. Ngayon, habang nakasindi ang ating kandila, ay isulat mo lamang ang kanyang totoong pangalan. Isulat mo ang kanyang totoong pangalan. Kung hindi mo alam ang kanyang pangalan, ay maaaring tanungin mo ito sa kanya. Kasi, kapag hindi totoong pangalan niya ang isusulat mo rito, ay baka mamaya ibang tao, sa ibang tao mapunta ang ating ginagawang spell, kahit pa iniisip na natin ang taong ito. O kahit iniisip natin siya dahil posibleng mayroon siyang kamukha at baka mamaya ay kapangalan niya pa ito. Baka doon mapunta ang spell. Ngayon, isulat mo ang kanyang totoong pangalan.
At sa likod, isulat mo ang pagkakakilanlan ng taong ito para malaman natin kung kanino ba talaga ang spell na ito. Halimbawa ay mayroon siyang tattoo sa kamay, may nunal siya sa ganitong parte ng kanyang katawan, itim ang buhok, itim ang mata. Ikaw ang bahala. Bawa ay mayroong nunal sa hita. Ngayon, ay maaari kang kumuha ng chani. Mas maganda kung kumuha ka ng chani dahil susunugin natin ang dahon ng laurel na ito. Kapag ginawa mo ang spell na ito, maganda kung nasa isa kang kulob na kwarto dahil nais natin na maamoy natin ang dahon ng laurel na ito. Habang sinusunog mo ito, ay isipin mo sa iyong, sabihin mo sa iyong isip o kaya naman ay ibulong mo na hindi ka mawawala sa kanyang isip, lagi kanyang maiisip, mamimiss ka niya, ang iyong katawan, ang iyong presensya, nanaisin kanyang makasama. Ngayon. Ako ay kanyang mamimiss, ako ay lagi niyang iisipin sa kanyang paggising, sa kanyang pagtulog, ako ang magiging laman ng kanyang isip. Mamahalin niya ako at hindi niya makakalimutan ang aking imahe. Hindi ito mawawala sa kanyang isip. Araw, gabi, hanggang sa kanyang pagtulog at paggising. Pagkatapos ay langhapin mo lamang ang amoy na inilabas ng ating laurel na sinunog na may pangalan niya at pagkakakilanlan ng taong ito. Pagkatapos ay patayin mo ang kandilang ito. Maaaring paypayan mo ito gamit ang iyong kamay, ngunit huwag na huwag mo itong hihipan. Yan. At pagkatapos, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng panyo o gamit na palagi mong ginagamit. Panyo, baso, unan, kumot, kama o kahit ano. Basta dapat ay sa'yo lamang at ikaw lamang ang gumagamit kung maaari. Ngayon, kung halimbawa ay baso ito, katukin mo ito o sapakin mo ito, hampasin mo ito ng 3 beses.
At pagkatapos ay isigaw mo ang kanyang pangalan. Kung halimbawa ay bawal mong isigaw ito, ay maaaring isigaw mo na lamang ito sa iyong isip. Isigaw mo ang kanyang pangalan ng anim na beses. O kung sa unan mo naman, hampasin mo ito ng tatlong beses at dapat ay gamitin mo ito araw-araw, ah. Ang bagay na gagamitin mo rito. At kung maaari, dapat ay walang ibang gagamit nito. Pagkatapos ay isigaw mo ang kanyang pangalan ng anim na beses. Pagkatapos noon ay tapos na ang spell na ito. Kahit kailan, maaari nyo itong gawin at kahit anong oras. Ngunit, mas maganda kung sa kabilugan ng buwan gumagawa tayo ng mga spell. At pagkatapos, kapag ginawa na natin ang spell na ito, ay gawin natin ito kada Biyernes at kahit anong oras. Ngunit kung kabilugan naman ng buwan ay ayos yon kung kabilugan ng buwan. Ngunit kung hindi naman kabilugan ng buwan, mas magandang gawin ito ng Biyernes. At kahit anong oras. Ikaw na ang bahala kung ano ang available mong oras. At ngayon sa kandilang ito ay sindihan mo lamang ito hanggang maubos at pagkatapos ay itapon mo na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Dapat ay kapag ginawa nyo ang spell na ito ay ulit-ulitin nyo ito kada linggo o kaya naman ay kada 2 linggo. Basta dapat ay kapag ginawa nyo ito, makalipas ng 2 linggo, makalipas ng isang linggo ay gagawin nyo itong muli. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. Kapag hindi nyo ginawa ang muli ang spell na ito ay maaaring mawala ang epekto nito at maalis. Kaya naman kailangan ay gawin nyo ito ng regular, 1 hanggang 2 linggo. Depende kung <clears throat> maging mapagmatyag ka. Kung sa tingin mo ay hanggang 2 linggo ay umeepekto pa rin ang spell sa kanya, edi gawin mo kada 2 linggo. Ngunit kung isa siyang tao na mabilis maalis ang epekto ng spell, gawin mo ito kada isang linggo. Maraming salamat sa inyong panonood. Kami ay mayroong ginawang forum na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo. Marami ka ritong matututunan paano magpaputi ng ngipin, tuhod, siko, kung paano hindi maging losyang, paano mahalin ang iyong asawa upang hindi na siya maghanap ng iba, paano pumayat ng mabilis, ng walang diet, at marami pang iba. Maraming salamat sa inyong panonood.